Kamusta mga pare? Ngayong araw ay naisipan kong i-restore ang aking natambak na mountain bike. Bali, akin yung kulay pula at sa kapatid ko naman itong kulay dilaw na mountain bike. Smooth pa naman yung pag-ikot ng gulong kahit mahigit limang taon na silang nakatambak dyan. Medyo nababalutan na nga sila ng agiw at alikabok kaya isang matinding linisan ang kailangan nito. Base sa pagpisil ko sa mga gulong ay mukhang okay pa naman sila. Ito nga palang kulay dilaw ang uunahin kong i-restore dahil mas magaang to kumpara dun sa kulay pula. Agad ko na nga itong inilabas ng bahay upang masimulan na itong malinisan. Gumamit lang ako ng spray bottle at sabon na nabili ko sa Shopee. Ito rin yung ginagamit kong panlinis ng aking motor. Tingnan nyo kung gaano kaganda tong nabili kong spray bottle sa online. Limang buga lang ay ubos na agad ang pressure nito sa loob. Kaya kung ako sa inyo guys ay wag na kayong umorder ng ganito at madidismaya lang kayo. Ito yung tipo ng cleaning tools na mas lalong patatagalin yung paglilinis nyo. Bali five is to one nga pala yung tawag ko sa spray bottle na to. five pump, one buga. Ang pagbabike nga pala ang ginagawa kong exercise dati. Halos araw-araw ako nagbabike at ang lagi kong iniikot ay ang Rosario, Noveleta, Kawit, General Trias, Trece Martires City, Naic at Tanza Cavite. Ito yung mga lugar na madalas kong ikutin tuwing umaga. Yung tipong aalis ka ng alas singko ng umaga at uuwi ka ng sikat na ang araw at masakit na sa balat. Balak ko nga palang magbike to work kaya naisipan kong ayusin ulit ang aking mountain bike. Alam mo naman tayo, ang maisipan. At pagkatapos nga ng humigit kumulang three hundred ninety-six na punas ay natapos ko na itong linisin. At ngayon naman ay hahanginan ko na ang kanyang mga gulong. Ito nga pala yung gagamitin kong panghangin, yung pinapaa. Medyo nahirapan nga pala akong hanginan yung mga gulong nito kasi medyo may kalumaan na rin yung aking panghangin. Medyo nag-stuck na rin yung tip ng panghangin at medyo marupok na yung mga goma nito kaya hindi na siya maipasok doon sa pito ng mga gulong. Pagkatapos kong hanginan yung gulong sa harapan ay agad ko nang isinunod itong gulong sa likuran. At syempre, huwag natin kakalimutang linisin yung mga gears natin. Bali, inisprayan ko lang sila ng W D forty. Mula sa malaki at maliit na gears hanggang sa mga kasulok-sulukan. Pati na rin yung mga pinagkakabitan ng mga tornilyo, inisprayan ko na rin ng W D forty. Ito namang gulong sa harapan, ay inisprayan ko rin ng W D forty yung sa may pinagkakabitan ng mga bearing niya. At eto na nga mga pare, ite-test drive ko na siya sa labas. Babalitaan ko na lang kayo sa susunod na video. Tatlong minuto ng buhay nyo ang nasayang sa panonood ng video na ito kaya maraming salamat mga pare. Huwag kalimutang mag-like and follow. Paalam!